Magpatayo kami ng infirmary dito na which is the same quality as the hospital they choose, then they can bring their doctors here para alagaan sila.
So hindi na sila pwedeng dalhin sa anumang
Hindi na.
Wala nang rason para magpa-hospital arrest. Ito ang binigyan diin ni Interior and Local Government Secretary Jonvic Remulla sa napipintong pagpapakulong sa mga makakasuhan sa flood control scandal. Ayon sa kalihim, handa ang pinakamalapit na kulungan sa Sandiganbayan para sa mga ito.
Ayan, dyan daw ikukulong. Okay, nakahanda na ang salarin sa ghost projects, dyan na ikukulong. So, wala nang magsasakit-sakitan, hindi na kailangan pumunta sa ospital, dyan na lang. Alam nyo, maganda yan. Okay? Sabi ko nga talagang ang isa sa pinaka-importante para sa akin, pag gagawa kayo ng isang batas o patakaran, o katulad niyan, kulungan, it should be fair. Applicable yan dapat kahit sa anak ni Bongbong Marcos. Di ba? Kasi yan, kung gagawin lang natin para dun sa mga bubwit na kontraktor, pangit yan. Bakit kanyo? Gagawing panakot yan. Instead na yung mga kontraktor na maliliit, maglabasan, hindi na maglalabas. Kasi para sa akin, that is a chilling effect. Tatakutin ka niyan. Halimbawa ako kontraktor ha. Halimbawa, hindi naman ako kontraktor. Halimbawa, ako'y kontraktor. Kumita ako dyan ng mga 10 million, 20 million. Ako ba'y magsasalita at ituturo ko yung mastermind na si Bongbong at saka si Tambi? Hindi na. Kasi talagang gigipitin ako, ikukulong talaga ako. Agad-agaran yan. Di ba? Ombudsman sa kanila, itong SILG sa kanila, diyan ka madadali. Tapos pag magtuturo ka na, kakatin ka na. Ganyan yung ginawa sa Senado eh. So instead na naparusahan yung mastermind, sino makukulong? Yung contractor. So kung ako contractor, hindi na ako magsasalita. Makikisama na lang ako sa presidente. Makikisama na lang ako kay Tambi. Di ba? Ikukulong na ako eh. Oh, pakisamahan, hindi ko ituturo. Yan ang delikado. Yan ang hindi ko gusto diyan.
Isa ito sa mga kulungan dito sa New Quezon City Jail Male Dormitory kung saan posibleng ipiit yung mga makakasuhan sa flood control scandal. Ayon kay DILG Secretary Jonvic Remulla, kumpleto sa mga pasilidad ang kulungang ito. Pagdating dito sa mismong kwarto, kaya nitong maglaman ng 10 katao kumpleto sa mga higaan, maging sa lababo, paliguan at palikuran ng mga mapipiit, pati lagayan ng kanilang mga gamit. Ayon sa kalihim, dito mananatili yung mga sangkot sa flood control scandal habang dinidinig ang kanilang mga kaso.
Bukod anya sa maayos na mga kwarto, magkakaroon ng infirmary sa bagong Quezon City Jail upang mismong doktor na lamang ang magtungo dito at huwag nang magbigay daan para sa hospital arrest hanggat maaari.
Yan, di ba? Maganda yan. In a way, kung patas. Diba? Yeah, it's like giving a gun. Ibigay mo yung baril sa isang adik, delikado. Ibigay mo isang baril sa may magandang puso, maraming maipagtatanggol. Oh.
Pwede sila mag-petition sa Sandigan, but we will show to the, papakita namin sa Sandigan na handa ang BJMP kung ano mang eventuality o ano man sakit nila.
Ito masasabi ko, okay? Gaya sabi ko, maganda yan. Pero pupusta ko sa inyo. In my opinion, walang makukulong dyan na senador, congressman, o mas mataas pa, or presidente. <laughs> Wala. Ang makukulong dyan, puro bubwit. Kaya nga sabi ko, yan ay pwedeng gamiting panakot. Nilabas mo yan eh. Nilabas niya yan, ito ganyan, wala nang doktor-doktor, wala na. Yung mga VIP treatment, dapat naman talaga yon. Pero pag tinakot mo na silang ganyan at sanay yan sa karangyaan, ay hindi na magsasalita yan. Mananahimik na lang yan. Pag sinabi ni Bongbong Marcos luhod, luluhod yan. In short, tuta na rin yan. Parang mga tuta sa Senado. Or kung meron mang makulong dyan na congressman or senador, yan, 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 yan. Mataas. Ipupusta ko sa inyo, DDS. Sasabihin nila, kita mo, may kasalanan. Hindi po sa dahil may kasalanan. Dahil iniipit ninyo. Mahirap. Ha? Ang nakawan ngayon, bilyon, trilyon na, hindi na milyon, trilyon, bilyon ang nakawan. Sinong nakakulong? Si PRRD. Siya ang nag-alis ng droga sa Pilipinas. Siya ang nag-alis ng komunista sa Pilipinas. Siya ang naglinis ng kalsada ng Pilipinas. Siya ang nakakulong. Sino pa? Si Pastor Quiboloy, ang talagang tumutulong sa marami. Inalis din, lumalaban sa komunista. Again, another friend of PRRD, nakakulong. Yung nagnakaw ng trilyon, laya. Yung tumutulong ng galing sa bulsa, hindi politiko, nakakulong. Tingnan nyo.
Kaya ako wala akong tiwala sa mga ganyan. Until such time, may makita ako na kaalyado nila na nakakulong. Pero hanggat puro sila Duterte, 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 Duterte. Gusto ko na nga rin sisihin si Duterte eh. Oh, halimbawa, na-traffic ako, kasalanan ni Duterte. Di ba? Hindi masarap yung kinainan kong restaurant. Kasalanan ni Duterte. Lahat na lang, Duterte. Nangitim ako, Duterte. <laughs> Di ba? Pare-parehas na tayo.
Paliwanag ng kalihim, kailangang ipakita sa mga tao na patas ang batas sa lahat, kahit sa mayayamang individual o mismo mga opisyal ng gobyerno. Ayon kay SILG Remulla, base sa kanyang pagtataya, daan-daang mga nasasangkot sa flood control scandal ang maaaring mapiit sa kulungang ito.
Ang hula ko lang, ay lalagpas 200 ang indicted sa darating.
So lalagpas sa 200, ilan dyan ang politiko? Ilan dyan ang congressman, ilan dyan ang senador? At ilan dyan ang hindi DDS? Ayan yun eh, <laughs> di ba? Ay ako, yan ang tingin ko, kahit pustahan tayo. Hindi, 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 hindi ako nagsusugal. Pero kayo, tanungin ko kayo. Ba? May makukulong kaya dyan kamag-anak ni Bongbong Marcos na maraming, maraming di umanong naging ghost projects at ang mga projects di umano dyan sa Ilocos Norte? Maiimbestigahan kaya ang Ilocos Norte?
So, hula lang yan ah. So, based on the Senate hearings. Pero, ang makakapagsabi lang dyan ay ang Sandiganbayan kung sinong ma-indict.
Anya, maaaring kasama na rin dito ang mga district engineer, contractor,
District engineer, contractor, yun, puro bubuwit.
maging ang mga sangkot na congressman at senador.
Ayun, nabanggit din ng congressman at senador. Abangan natin kung meron nga, ha? Tingnan natin kung sino ang tama sinasabi. Ako o si John Vic. Abangan natin, abang-abang, ha? Sabi ko sa inyo, minsan wala sa talino yan eh. Di ba? Yung matalino nagmumukhang bobo at yung bobo nagmumukhang matalino. Depende sa tindig mo. Kung ika'y nasa katotohanan.
Wala rin umanong magiging special treatment sa mga ikukulong na akusado. Hiwalay ang grupo ng mga babae at lalaki sa kani-kaniyang mga detention cell. Magsusuot naman ng body cameras ang mga magbabantay na jail guards.
Wala pong air conditioning dito. There will be no air conditioner, there will be no cell phones, there will be no laptops, walang tablets. <clears throat> Pwede lang ng forms of communication is a computer, kung teleconference sa lawyer nila, or landline na pwede makinig ang BJMP kung ano ang pinag-uusapan nila.
Samantala, paglilinaw ng kalihim, ito'y paghahanda lamang sa posibilidad na gamiting kulungan ang New Quezon City Jail. Anya, nasa Sandiganbayan pa rin ang pagpapasya kung dito iko-commit o dadalhin ang mga makakasuhan sa flood control scandal. Evan Alvarez, UN.
Nako.